Wala lang, ang, ang, ang saya lang na may ganito. Hi guys! So, welcome sa aming vlog. Dahil ngayong araw na to ay uh, ipapasilip namin sa inyo yung uh, nabili namin na maliit lang naman na farm. Ayan. Sakto ngayon dahil um, hitik sa bunga yung mga mangga na tanim at uh, kukunin natin, mag magpipick tayo ng mga mangga. So yun, dahil nga ito yung matagal na rin hindi namin nasabi sa inyo dahil um, gusto namin oo, gusto namin na at least ma-surprise kayo na ito yung pinag-ipunan namin, yung uh, maliit na mango farm.
Na hindi na namin pinapasyalan, ah, ano,
Ayan. So samahan nyo kami dahil kukuha tayo ng mga mangga ngayon. Ang dami-dami, tignan nyo guys. Punong-puno na ngayon yan. Punong-puno na ngayon ng, uh, uh, ng mga bunga. So ito yung right time para kumuha ng mga bunga ng mangga. Guys, kain muna tayo. Ayan. So bago tayo mag uh, mango picking, kakain muna tayo para syempre meron tayong lakas. So meron tayong pork. Ayan, may scallops, tas meron tayong isda. Syempre kay Papa, puro isda lang dapat sa kanya.
lapu-lapu.
Uh, bago tayo mag-mango picking para meron tayong lakas, malakas tayo para mamaya marami tayong makuha ang mangga. So guys, tignan nyo kung gaano ka kung gaano karami ngayon yung bunga ng mga mangga namin. Nakakatuwa lang na ganito na siya ngayon. Dati nung iniwan namin to, parang uh, kaka kakabu ano lang pala, parang kaka ano ito, kakabulaklak pa lang niya.
Bulaklak.
Ayan. So ngayon ganito na siya, binalikan namin, ganito na agad yung bunga. So nakakatuwa, dami namin makukuha na mangga ngayon. Guys, bubuksan natin para malaman natin kung gaano kalaki yung mga mangga na nakukuha natin. Tignan mo to, tulad nito. Sobrang ano, sobrang ganda ng ano niya, oh, ng balat tsaka ng ano.
Kutis.
So yun guys, tapos na kaming uh, kumuha ng ano, kumuha ng mga mangga dito sa farm namin. Pero um, ang totoo guys, hindi talaga sa amin yung farm. <laughs> Nakiki Nakikimango picking lang kami dito sa Batong Bakal Farms dito sa may Palauig, Zambales guys.
<laughs>
At dito kasama natin si si Sir Rico. Yung talagang uh, may-ari, yung totoong may-ari nitong farm na pinuntahan namin guys.
Yung ito,
Sir, hello po.
sir, ito. Hello po. Ano may-ari talaga.
<laughs> Ayan po, si Sir po talaga.
<laughs>
<laughs> Hindi po kami may-ari nito guys. So ayan, kung gusto niyo pong uh, mag uh, mango picking, ayan, punta po kayo dito.
Uh, may page kami, Batong Bakal Farms.
Ayan.
Open yung farm namin for mango picking uh, in time for Dinamulag.
Nice.
Ano na.
So tara na po, let's go!